Dahil sa chemotherapy, iba't ibang side effects ang kanyang naranasan. Kabilang dyan ang posibilidad na hindi na siya magkakaroon ng anak.
Pangako po ni Lord, Jeremiah 17:14. Doon po sinabi talaga ni Lord na tawag ka lang sa akin. Papagalingin kita, isi-save kita, manalig ka lang sa akin. Kayang gawin ni Lord yung mga impossible eh. Gagawin niyang posible po yun. So ako, pinanghahawakan ko lang po kung gaano makapangyarihan yung Lord po natin. Sa araw-araw po kasi na sinusubok ako ng Panginoon, araw-araw din po ako nagpapasalamat kay Lord nun kasi pinapakita niya po yung pagiging faithful niya sa buhay ko. Pwede namang si Lord, sabihin na lang niya na, anak, tama na yan. <laughs> Kunin na kita, ganun. Pwede naman yun eh. Pero pinapakita niya po sa akin na, anak, yung pangako ko sa'yo, gagawin ko, faithful ako sa buhay mo. Kaya lahat yan malalagpasan natin kasi kasama mo ko. Hindi ko naiintindihan yung nangyayari sa akin eh. Hindi ko po alam, hindi ko na naiintindihan. Maganda pa ba to? Tama pa ba to? Lord, sa'yo pa ba galing to? Pero one thing is for sure po, kasama ko si Lord sa journey ko.
Sa kabila ng mga hirap mula sa chemotherapy, hindi tumigil si Joey sa kanyang ministry. Patuloy pa rin siya sa pag-attend physically sa kanyang mga life group, church seminars, at iba't ibang church services. Dahil sa katapatan niya sa Panginoon, sinuklian iyon ng Panginoon. January 13, 2025, ganap na naideklarang cancer survivor si Joey.
Totoo na po ba to, Doc? Cancer-free na po ako?
Yes, Ma'am Joey. Isa ka ng cancer survivor. Magaling ka na.
Ako, maraming maraming salamat po talaga.
Miracle po yun eh. Miracle po yun na 10 months lang magaling ka na. So ako po nun talagang iyak na lang po ako ng iyak nun kay Lord na, Lord, tapat ka talaga sa buhay. So, doon po talaga yung pinanghawakan ko na Jeremiah 17:14 na sinabi po doon na, heal me Lord and I will be healed. Save me and I will be saved, for you are the one I praise. I am Jouianne Perez Fajardo, 23 years old, and stage 3 breast cancer survivor.